Yun mga boss, Ford Everest 2016 ano boss? Yan. Ang gagawin namin dito, ito kasi yung may sunroof. Ang problema ni boss ay siyempre tag-ulan na, ay nag-overflow daw dito sa kisame. Yan. So ipakita ko sa inyo. Okay, so bubuksan namin yung sunroof. Yan. Yan, ito yung sunroof. Siyempre automatic siya. Pati yung ano boss, yung ating mirror. Yan na, lahat, halos yan boss, lahat ng mga may sunroof. Yan ang nagiging issue.
Ay, hindi mo pindot kasi. Easy na.
Tignan natin yung ayan.
Dire.
Ayan, nagbukas na yung ating sunroof mirror. Ayan. Check natin doon sa taas. Ayan, dito sa taas, makikita nyo yan dito. May butas yan dito eh. Basta makikita nyo yan. Ayun, yung maliit na yun. Ayun. Tapos dito sa kabila, ganun din. May maliit yan dito. Itong hose na ito, iba yan. Yung nandun sa loob dun. Ayun, ayun, nakita nyo. Yan. Yun, kalimitan. Ayan, may tubig pa oh. Hindi pa siya nalubog. Ayan. Ang ginagawa ko dyan, hindi yan kaya nung sinusundot eh. Baka may mapanood din kayo sa iba na sinusundot yan. Ay, yung iba nagkakaigi pero malimit, hindi. Bumabalik ulit yung barado niya. So, ang gagawin natin dyan, una kalasin muna to. Magkabilaan yan. Ang size lang naman ito ay 8. Number 8 na socket. Yan, kakalasin natin yan ganyan. Yan, ito. Number 8 yan. Magkabilang ano, magkabilang handle, kakalasin natin yon. So doon parehas. So kakalasin ko na muna to. At dito nga mga boss, sinukat ko dyan. Number 6 pala dyan na ano, na socket yung ginamit ko. Sinukat ko kanina yung number 8 ay masyadong malaki. Ang pumasok sa kanya ay number 6. At yan nga, inaano ko na yan. Kinakalas ko na. Tapos yung pinakang tornilyo niya, basta't ayusin nyo na lang kung saan nakatabi yung ano, tornilyo. Ilapag nyo sa safe. Baka kasi malaglag. Maliit lang kasi yun eh. Kulay itim pa. Tapos syempre doon sa ano, kabila, ganun din. Tapos yan, isang clip lang naman yung ano niyan. Susungkitin nyo siya nung Phillips screw. Kuha lang ako ng Phillips screw.
At syempre, nakakuha na ako dyan ng screw. Dahan-dahanin nyo lang, kauntian lang naman yun. Ayan. Pagka nasikwat nyo na yun, nasikwat nyo na. Tapos yung bunot lang yan. Hihilahin nyo lang siya pataas. Yun. Ganun lang. So, doon sa kabila, syempre tignan ko na yan kung anong gagawin ko pa. Ayan, sinilip ko na dyan yung pinakang hose. Syempre, pinapaliwanag ko na kay boss dyan kung ano yung gagawin namin. Kung paano diskarte. So, punta naman tayo sa kabila. At pagdating naman dito sa kabila, syempre, kung ano yung nakita nyo dun sa right side na panel, ganun lang din yan. Socket na number 6, yun lang din ang gagamitin natin. Katulad niyan. Pag naluwagan nyo na, medyo mahigpit kasi yan. Pag naluwagan nyo na, kahit manual nyo na lang pihitin yung pinaka-tornilyo. Ganun lang kasimple yun. Siyempre, pinapaliwanag ko dyan kay Bossing kung paano yung gagawin. Kasi may napanood daw si Bossing na sa YouTube, ay sabi ko naman sa kanya ay iba yung style na ginagawa ko. So yan, tanggalin nyo muna yung rubber. Ayan, shout out sa'yo, Bossing. Yan. Yan, kaunting sikwat lang yun. Pag natanggal nyo yung rubber, sikwatin nyo yung pinakang clip. Bakal yung clip nun eh, kaya medyo maano siya, mahirap. Yan, hugot lang ulit. Okay, nakalas ko na mga boss. So dito may makikita kayo ditong rubber. Ito yun. Makikita nyo na, tingnan mo yun. Pinipindot ko siya, malamang may lamang tubig ito at ano siya eh. Ramdam nyo naman yung pag pinindot ay ano, maga-maga pa siya. So dito, ang gagawin lang natin dyan, baybayin nyo ito, itong rubber na ito hanggang dun. Makikita nyo yun dun. Tapos, dito sa ilalim, makikita nyo yun dun sa ilalim. Makakapa nyo yun. Ayan, gumamit lang kayo ng flashlight. Try natin gumamit ng flashlight. Ayan, makikita nyo yung liwanag dun. Ayun, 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 ayun. Kung makikita nyo, ayun, yung rubber. Doon sa kabila, ganun din yun. Makikita nyo yun doon. Madudukot nyo naman ang kamayan. So dito sa right side, ganun din. Ayan yung rubber niya. Ayan, ito. Tapos dito sa ilalim, makikita nyo rin yun dito sa ilalim. Madudukot nyo din yun. Ayun yung liwanag nung, ano, nung flashlight. Ayun, yung rubber, oh, kita. Ayan. So dudukutin ko lang yun, ipakita ko lang sa inyo. Instinct nyo naman na yun kung paano dukutin, makikita nyo na. Okay.
Yan, at dito nga mga boss, nag-prepare na ako dyan kung paano ko dukutin yung hose dun sa left side. Yan. Pag higa nyo naman dito at nakita nyo, nakapa nyo na yung rubber, pwede nyo nang sikwatin yun eh. Kayang-kaya na ng daliri yun, hindi naman ganun katigas sikwatin yun. Tapos yan, kapag ka nasikwat nyo na at alam nyo nang nag-release na yung pinakang o-ring, pwede nyo nang dukutin yan sa ibabaw. Yan, katulad yung ginagawa ko. Yun, ganun lang. Malambot lang yan. Tapos yan, ipinakita ko kay Bossing kung ano yung itsura nung dulo ng hose, yung pinakang butas niya. Yan. So yan, ipapakita ko na sa inyo kung paano yun.
So, ayan mga boss, nakita ko na yung ano, yung hose. Yan yung hose niya. Ito yung sisikwatin nyo lang, gamit nyo lang yung kamay dito sa may ilalim. Makikita nyo naman yung pag naggawa kayo ng ano, naglagay kayo ng flashlight dito at baybayin nyo yung hose na rubber. Yan. Tapos ito yung itsura niya. Yan. Pikit na pikit na yung kanyang ano, kanyang pinakang butas. Yan. Ang gagawin lang natin dyan, kakatin lang natin to. Pinakang puputulin natin. Okay, pakita ko lang sa inyo. Yan, ganyan lang ang gagawin natin. Puputulin lang natin to. Ayan o, barado na oh. Tignan mo boss. Ano?
Barado nga ano.
<laughs> Ayan, daming lupa. Oh. Oh, yan. Yan ang problema niyan. So, pagka tinanggal na natin yan, ayan oh. Tapos, oh, ayan. Open na siya. So, ang nagkakaroon lang dyan ng problema, wala pa yung ano, dulo. Ayan. Nagkakaroon lang dyan ng problema ay ito. Ayan, sa sobrang liit nung flashing ba ito, tawag dito, yung pinakang output ng tubig, yan. Diyan nagbabara. Ngayon, bagay binutas na natin yung tinanggal na natin, napakaluwag na ng flush out niyan. Pati doon sa kabila, gagawin natin yan.
So yun, at dito nga sa kabila, ganyan din ang ginawa ko. Siyempre, dinukot ko lang yun dyan sa ilalim. Ganun lang. At kapag ka natanggal ko na yung pinakang o-ring niya, yun, dukutin nyo na sa ibabaw. Ayan, nagsusum na naman yung aking cellphone. Ayan. Ganun lang. Tapos syempre, kapag ka nakuha nyo na yung pinakang hose niya, yan. Itong nasa kanan ng mas malala eh. Ang dami nitong ano.
Okay, so dito sa kanan mga boss, ayan din oh.
Sikip na rin siya. Ayan oh, tuyo na nga oh. Ayan, tuyong-tuyo na oh. Kaya pag ay lumabas yung ano dito, nag-ulan, wala, batangal din ng tubig dito. Ayan oh, na may nalabas sa tubig oh. Ayan. Oh. Ayan, napatak yung tubig. Oh, ngayon pa lang napatak ang tubig.
Oo, barado nga dyan.
Ayan. Ito naman, pwede nyo tanggalin yung dulo. Pero, ay, subsub ko pa. Pero pinaka the best niyan, kaysa tanggalin nyo yung dulo, katin nyo na agad.
Oh, daming tubig.
Yun!
Oh. Ayun, barado nga. Oh.
Ah, nakita nyo, parang
Daming tubig.
maglilinis tuloy ako.
<laughs> Daming tubig.
<laughs> Ang tubig, oh. Natutuwa si boss.
Daming tubig, barado. Yan. Maluwag na siya ngayon.
Ayan, ginhawa na. Parang dinialysis, ano.
<laughs>
<laughs> Ano, ayan.
Ang dialysis.
Ayan, mga boss, oh. Maglilinis ako ngayon. Ayan, kalat yung tubig sa baba.
Yan.
So, ayun, pagkatapos niyan naman, pagka nakat nyo na, madali lang yan isuksok sa loob. Ibabalik nyo lang. So, ayun, ganun lang ka-basic. Ibabalik ko na lang ngayon sa loob yung mga hose. Ayan, okay na yan. Okay, ganito naman mga boss ang pagbabalik. So, dito sa right side. So, dito, kailangan nyo munang itama do sa, ano, pwede nyo kapain sa ilalim yung butas at i-guide nyo yung hose. Ganyan. Or, kung nahihirapan naman kayo, mula sa ibabaw, flashlightan nyo, lagyan nyo, tignan nyo kung nasan yung butas, at ang gawin nyo ay itusok nyo na agad yung pinakang hose doon sa butas. Ganon. Ganyan ang ginawa ko eh. In case lang naman yun na halimbawa, hindi nyo makapa doon sa ilalim or kung mahihirapan. Ayan, katulad niyan, itinusok ko na yun doon sa pinakabutas. Saka ko siya dinukot dyan sa ilalim, tapos ay utay-utay ko siyang ipinasok. Yan. Alam nyo na yun kung paano magpasok kahit madilim. Yan. O, di ba? Ganun lang yun. Tapos, yung mga oras na yan, ipinupush ko na yung ano, yung pinakang o-ring. Itinutulak ko na siya para mag-lock dun sa pinakang lata. Yan. Kailangan secure na secure yun kasi nung kinalas natin, lapat na lapat yun eh. So diyan, sinilip ko muna kung lapat na lahat yung pinakang o-ring. So nakita ko naman ay doon sa right side part ng rubber ay nakaano pa siya, nakaangat. Kaya inilapat ko pa siya maigi. Double check lagi bago i-fix ang mga panel. So diyan, sinilip ko ulit.
Nakita ko na nalapat na yun. Kapag kagayon, goods na yun. So hindi pa ako nakontento. Inano ko pa yan. Talagang itinulak ko pa. Kailangan baon na baon yung ating rubber, yung pinakang o-ring nung drain hole nung ano, hose. Yan. Siyempre pagkatapos niyan, dito naman sa left side. Yan. Katulad nga nung ginawa ko kanina, inipasok ko muna yung pinakang dulo nung pinakang hose na rubber doon sa butas sa ilalim. At syempre, binaligtad ko na yung aking saklob. Magandahan na ang kilos yan eh pagkagayon. Ayan. Medyo nahihirapan ako dyan eh. Hindi ko makita. Hindi ko makita yung butas. Pero yan, oras na maipasok mo naman na yung butas, dire-diretso na yun. Ayan. Ganyan lang. Tapos yan, naipasok ko na yan sa butas yan yung rubber niya. Kaya syempre, higa ulit sa ilalim. Kahit di na kayo mag-ilaw dyan, walang problema. Makakapa nyo naman na yun. Yan, kita nyo yan. Kinakapa-kapa ko lang yan. Tapos syempre, dyan, maganda ang pwesto dyan kasi ano ako eh, ang gamit kong kamay ay ako'y kanan, hindi ako kaliwete. Kaya mas malakas ang pwersa ko sa kanan. Yan. Isang attempt ko lang dyan ang pagbaon ng rubber. Yun na agad. Pasok na agad siya. Wala nang take two, take two. Siyempre, double check pa rin. Kahit alam mo na na goods na yung gawa mo, double check pa rin ako dyan. Hindi ko pinapayagan na one time lang ako nagawa. Dapat double check lagi. Para walang back job, siyempre. Yun ang pinakamahirap dun, bagay may back job. Kaya kailangan sure ball lagi. Basta pag nakapa nyo naman na yung butas, yun na yun. Kailangan nyo lang i-push yung pinakang goma niya, yung pinakang o-ring. Kapag ka okay na, fix na tayo dyan.
So ayun mga boss, nadali na. Okay na lahat. Yan, ipasok ko na lahat. Ganun lang pagpasok ng rubber. Unahin nyo dito, makikita nyo naman yung butas dito sa part na to. Yan, masisilip nyo yan. Madilim lang eh, pero masisilip nyo dyan yung butas. Itatama nyo lang yung dulo. Tapos pag naitama nyo na yung dulo, dudukutin nyo na dito sa ilalim para maipasok nyo doon sa butas. Tapos yung pinakang ano niya, yung pinakang parang lock, yung pinakang o-ring, kailangan mailapat nyo yung maigi. Pati doon sa kabila, ganun din. Same lang din yun. Tapos ngayon, titestingin naman namin yung sunroof. Lalagyan ko ng tubig doon sa ibabaw. Okay? Okay, testingin naman natin. Testing tayo ng tubig. Ayan. Siyempre, tataktak natin yan dito. Ayan.
Marami ang tubig mga boss. Makikita niyan dito. Ano boss? Flush out lahat. Okay. Goods. Lakas ng tubig. Ayan o. Wala na, hindi na siya, ano, wala na siyang overflow dito. Okay, ayos. Okay, so ayos na mga boss, yung ating sunroof. Yan, okay na yan. So yung mga hose natin, goods na, nakat ko na yung dulo. Ngayon bubuuhin ko na lang to. Goods na yan. Okay? Okay, kabit na natin yung panel sa kaliwa. Yan. Ang style dyan, ipasok nyo muna doon sa ilalim. May guide naman yan doon. Kita nyo, sinilip ko. Tapos yan. Pagka naipasok nyo na yung guide, tapos sa yung clip, paluin nyo lang ng isa, yari na yun. Tapos syempre, ilagay nyo yung rubber. Tapos kasunod niyan, ilagay nyo na yung pinaka handle. Kuhain ko lang yung handle dyan. Hindi naman kayo magkakamali dyan doon sa panel sa gilid, may guide. Pati dyan sa handle na yan, meron din yung guide. Pansinin niyo, oh, ipapasok ko yan dyan. Pero pansinin niyo, nakaangat yung doon sa bandang ibaba, doon sa tinutornilyo ko. So, ibig sabihin, baligtad yan. Ayan, binaligtad ko na para pumasok doon sa guide. Meron yung guide doon na parang hindi mo siya maipapasok kapag ka hindi tama yung taas at ibaba nung handle. So, pagka nakuha nyo na yon, yan, tornilyohan nyo na yan. Number 6 na sakit naman yung gamit dyan. Yan, ganyan lang. Ayan. Tapos pagka naipasok nyo na, higpitan nyo na ng ratchet. Tapos yung goma naman dyan cover, baligtaran yun. Hindi rin kayo magkakamali dyan. So yun, ganun lang. Tapos doon naman tayo sa kabila. Diyan naman sa kanan, ganun din. Yan. Kailangan nyo silipin yung guide niya sa ilalim, doon sa mismong dashboard. Yan, medyo nahirapan pa ako dyan at hindi pumapasok yung guide niya doon sa dashboard eh. Kaya kailangan pa silipin. Pero oras naman na pumasok na yon, basic na. Ganyan lang yan. So pagka pumasok na yon, itama nyo lang yung pinaka lock niya doon sa may malapit sa handle. Tapos pukpukin nyo lang ng kamay. Tapos yung rubber, i-clamp nyo na ulit. Tapos yan, hinahanap ko yung pinaka-guide ko. O, di ba? Binaligtad ko din. Ganyan lang yun. Tapos dahan-dahan lang ang pagtornilyo, baka kasi malustrid yung pagpinarsa nyo. Kaya ang gamit ko dyan, manual muna. Tapos bagay mahigpit na, saka ko na lang siya gagamitan ng ratchet.
Anuhin nyo lang yan. Ayan, katulad niyan, no, gagamitan ko ng ratchet para ma-fix ko na. Tapos kasunod na yun, yung cover. Ayan, ganun lang. Tapos na. Ganun lang pagbabalik. So, ayan mga boss. Ford Everest 2016 model. Okay na. Yung nag-o-overflow sa sunroof. Tapos ay yung nagbabara doon sa pinakang drain hose niya. All goods na yan. Okay? So, ayan. Thank you, thank you.